Puno, hindi yata kayang iangat, mga kabukid. Tutulong, tulong, tulong.
Pipito Manaloto.
Puno, puno yung ano, mga kabukid. Ay!
Oy, sige,
Ay, malalim pa pala.
Saan ka pwede yan eh?
Ha? Marami? Puno. Puno, mga kabukid. Ba't sinisid?
Isa sa ilalim.
Ay!
Hindi mo ata binibigyan ng ano ah.
Eto, madami din palang huli sila, bossing, oh. Bossing, good morning po.
Morning.
Saan niyo po hinuhulog to?
Doon. Doon ko sa puno hulog yan.
Ay, po, center.
Ah, Karen. Yan, oo, oy!
Saan ba kaya kanyang
Lahat pala, madami na silang huli.
Saan ba kaya?
Puno kaya yan? Yun pa, oh. Kaliwa't kanan, naghahagis ng ano, ng dala. Madami na pong huli. Pagka pala ganitong ano, bumababa na yung tubig eh, nakaano na yung mga isda dito sa pinitak. Nakaipon na pala dito, ano. You know, pag di ka marunong maghagis niyan, <laughs> mukhang malata na si Bossing ah. Pero maganda pa rin yung pagkakahagis. Ah, ganun lang talaga humagis. Ano, Bossing, may huli po ba? Marami? Meron, no? Kasi ano, alam po nila yon kasi ano, gagalaw-galaw yun sa ano nila, sa lambat nila.
Ayun, oh.
Ay, ayun, oh.
Pa lang, oh.
Ilapit nga natin konti.
Lapit na yung bagason. Saan bilis?
Ang lalaki, oh.
Ayun, oh.
Nakawala.
Ano pa kanya, son? Yan yung mga rin. Para ganyan ka maro.
Dito tayo, dito tayo. Yan.
Binulos.
Nakawala, mga kabukid, ito.
Dami-dami ito, kabukid.
Ha?
Dami-dami ito.
Ay, hindi na yung bagay.
Marami, yun yung marami. Sa kabila.
Saan sa kabila? Ay, ay, marami, marami. Puno, dali. Puno, puno yung dala. Puno, hindi yata kayang iangat, mga kabukid. Tutulong, tulong, tulong.
Pipito Manaloto.
Puno, puno yung ano, mga kabukid. Ay!
Oy, sige,
Ay, malalim pa pala.
Saan ka
Ha? Marami? Puno!
Yun, oh.
Puno, mga kabukid. Ba't sinisid?
Eh, isa sa ilalim.
Ay! Ay! Ba't hindi nakapasok sa ano?
Ay, hindi lang pala.
Ayun na, dami! Puno!
Oh, bituran niya.
Mga typis! Ang lalaki! <laughs> Puno, ang lalaki mga kabukid oh. Yung iba na ano sa ano. Ay, hindi pa rin pala makakawala yun kahit pala ganon. Kahit lumampas sa bangka.
May bulsa.
Oy, oy, oy!
Oh, mga buwit.
Nakawala. Oy! <laughs> Ang dami, ang lalaki! Ba't sinisid mo, kuya?
Para hindi makabulos.
Ay, para hindi na ako makawala. Ay, ano mo sa ano, ano? Oo.
Sa ilalim.
Sa ilalim. Teka lang, nahirapan ako. Ang dami. Puno. Malalaki pa. Walang common, kuya?
Meron, yun, nakapabuhay yun. May 200 kilo.
Ha?
200 kilos.
200 kilos common.
Nakapabuhay. Ano lang? Type saka common.
Ay, halo. Ay, ito meron pa dun. Eto, good morning mga kabukid. Kasama natin si Boss Edwin at saka yung mga nandadala dito sa may ano, San Agustin, Candaba. Ano? Isang grupo po sila, lahat. Halos puno na yung ano nila. Halos puno. Oy, ang laki niya, no? Oy! <laughs> Ayun. Yan po, naghahagis po sila. Yung ilang kilo na yung nahuli niya, nakapabuhay?
200 kilos, bigger.
200 kilos, uy! <laughs> May dumaan eh. 200 kilos.
Yung sa isang bangka may ano na kalahati.
Ano, magkakasama kayo? Hindi. Ah, kanya-kanya?
Mga kalahating tonelada.
Kanya-kanyang huli.
Oo, oh, yun. Nakakumigit ng kalahating tonelada.
Kalahating tinulata, saan nakalagay?
Wala na, nakakuha na.
Ay. Meron pa. Ah, wait lang. Hindi ko kaya eh. Ah, ano lang? Ano tawag doon? Ah, ano nangyayos kanita? Ali pwede sabi-sabi. <laughs> Alikogyo. Kilala mo, Denny Boss?
Piskador na rin. Parang babaldugan di mo rin din. Dati. Huwag ang ipindalakan di Babang Boy
Pero ngayon, Alila. Alila babaldog.
ang kala pogi.
Ah.
Pescadores la rin eh. Yun oh, hagis. Kanya-kanyang hagis mga kabukid. Di ba puno yung ano? Sino ba yung nakaano na? Nakalahating tonelada, sabi nila. Sa kabila? Ah. Eto. Nakakalahating tonelada na pala sila mga kabukid. Ay, sasapok yan. Sasapok. May dumaan. <laughs> Yeah! Yeah! <laughs> Mahirap tumaya. Eto, palagay ko, marami to.
Hindi mo na kami natatandaan, no? Ano yung gumagawang bangka?
Yon, oo. Sa ano, ano. Oo. Ba't di na po kayo nagpupunta doon?
Eh, dito na kami gumagawa.
Ay, dito na kayo gumagawa. Abangan natin to. Magaling kumuha to. Nakakalahating tonelada na pala to. Kaninang umaga lang po yon? Ay, ganon. Ay, meron na naman. Ay, sumisid na naman.
Buwan baga. Buwan baga so.
Hoy!
Ano ko si Ate Telma?
Pinsan ko.
Isa mo sa nanay.
Pinsan ko, buo, magkapatid nanay namin.
Ano ito nanay niyo, si Telma.
Ah, kilala mo sa Ate Telma?
Yun oh.
Oo, pisan ko yun.
Magat?
Oo.
Oo, magkapatid yung nanay namin.
Pisan ko po si ano, yung masirang Quezon.
O, pinsan ko rin magkapatid nanay namin. Ah, tatay niyo magkapatid?
Nanay ko, tsaka
Tatay niya. Ah. Oo.
si nanay niya, si Carmen. Eh, Lucing.
Darusing. Ah, si Darusing. Laging maraming huli yung isa na yun, oh. Sumisid na naman.
Pito.
Ano pangalan nun?
Pipito, Manaloto.
Pepito Manaloto? Artista pala ya. <laughs>
Laging talo sa loto.
Pepito Manaloto, mga kabukid, maraming huli. Sumisid na naman. Lapitan nga natin si Pepito.
Kapag kami sisindakan son.
Tama din eh.
Oh,
Ayan, eh, maliit po, eh, para lumaki. Eh, hindi pala iba. Magkapatid kayo, pre, boss? Magkapatid kayo? Ay, pinsan nyo sa ano si Ate Telma, ano? Sa tatay naman nyo, ako sa nanay.
Oh, shout out pala sa mga kumpare namin. At kumare. Shout out pala kay Kabalan.
Ano, marami na kayong huli, puno na yan. Ay, ito, hintayin muna natin. Ano, marami. Gumagalaw ka mukha sana nung kanina, puno yung ano, hindala. Ano, meron? Isa.
Ay, ay, ay! Kadami, teka lang. Ay! Na, ano ako?
Oh, dami oh.
Nasaan na, nasaan na? Yun. Puno.
Sulong, may sulong.
Puno, pre. Pagka ganyan yung hagis mo, sulit, ano?
Kulang pa.
Kulang ba yan?
Kulong.
Ganun ba? Kulang. Naka, ano, sabi, balita ko, nakakalating tonelada na po kayo.
Wala pa.
Hala.
Ito pa lang.
<laughs> Ayan pa lang, oh, baka nabenta nyo na eh.
Wala pa.
<laughs>
Taritaritan ko pa lang.
Madaling araw pa lang po kasi nag-aano na sila. Naghahagis na sila ng dala dito. Ang lalaki ng mga typis, oh. Sulit na sulit yung hagis nila. Uy, uy, laki nun! Sulit ah.
Ay,
Oh, ano?
ako pinapakawalan ko lang.
Oy, <laughs> pagka maliit po, pinapawalan para lumaki mga kabukid. Hindi po nila kinukuha yung maliliit. Kasi pinipili lang po nila, mas marami yung malaki. Ito po, oh, isang grupo po mga kabukid ng mga nandadala dito sa may ano, San Agustin. Candaba, Pampanga. Pagka pala ganitong pababaw na yung tubig eh. Uy! Uy, tumatagilid. <laughs> Kasama natin si paring Edwin mga kabukid. Ilan sila? 2, 4, 6. 6 po sila. Yeah!
Oh, nakakuha ko dilis.
Ay, ano ba yan? Diles? Hindi, dambuhala yan. <laughs> Ang laki! Sulit na sulit. Ito, laging malaki yung huli nito eh. Lagi sinisisid sa ilalim eh, para pala hindi makawala. Ganun pala yung diskarte mga kabukid. Kapag ramdam mong marami. Oy, bakit? Ay, are! Nahulog sa paghagis yata. <laughs> Nakikita niyo pong ganyan niya. Kung kanina pa po silang madaling araw
Isa. Ano?
Ay, ayun, dami na no, puno.
Oh, si Kabalag. Puno si Kabalag.
Sino si Kabalag ba yan?
Oo.
Magaling talaga.
Eh, may sisinta kami babagsi.
Dito lang sila oh. Paikot-ikot lang po sila dito mga kabukid. Marami na silang nahuhuli.
Yung puno. Puno yung lambat, yung dala. Ay, eto, abangan natin si ano, si Bossing. Maraming ano to eh. Magaling maghagis to. Malalaki yung nahuhuli nito eh. Ano, si Pipito ba to?
Oo.
Baka magalit sa akin, hindi baka hindi Pipito pangalan nito.
Pipito. Pipito Manaloto, laging talo sa loto.
<laughs> Ano, wala? Oh, hirap-hirap magangat eh. Nako, napahiya yata ako. Sabi ko, magaling kang manghuli. <laughs> Ah.
Isang baka kami tulong mo yun.
Pero marami na po silang huli, ano, nakapabuhay po. Nasa, ano, ilan ba yung sabi kanina? Ilang kilo? Kalahating tinulada. Ang dami nun ah. Eh, ito pong ano, pinag dadalahan nila, eh, ano lang po ito, bukirin po ito. Pero pababaw na, parang natrap na yung mga isda dito kaya marami silang nahuhuli.
Pag serious na rin.
Halos puno na yung ano, yung bangka nila oh. Yung iba pinapabuhay nila. Yeah! Isang hagis, puno ang dala.
Wala pa. Diretso mo yung bangka to. Wala daw kami.
Alagang typist.
Ano, bossing? Meron? Oy! Ano nangyari? Puno?
Puno yan.
<laughs> Kala ko puno.
Hinila ako.
<laughs>
Binabatak nila ako. Ay, shout out daw. Sa asawa niya. Kay ano,
Ay, ito pala.
Wala.
Wala?
Kalimutan tamo kayo nila, oh. Kinibutan rin kasi.
Ah, takot na no.
Eh, ito. Abangan natin to, yung hinihila na to. Ano pre? Baka hilahin ka na naman yan ha?
Kaya ako
Yun, meron. Meron na, isa. Yun! Meron din, hindi na ano, nabukayo.